So guys, ito na yung pinakahihintay namin na araw na tawag dito. Papa-ultrasound na kasi si ano, papa-ultrasound na si misis para malaman yung ano, malaman namin yung gender ng bata, kung anong gen-, anong gender niya. Natulog pa lang si misis. O, kakape pa lang kasi. Nantok pa ako. Kaya kailangan ko magkape. Be, bangon na dyan. Bangon na. Tulog pa. Gisingin ko muna. Bangon na.
Pa ako.
Hmm. Bangon ka na dyan para makapunta na tayo ano. Pag-check upan mo. No? Yan guys, at uh, kap kape lang. Ha? Gatas? Timplaan ko yung gatas mo? Hmm. Maya na lang ulit niya. Maya na lang ulit guys. At timplaan ko muna siya ng gatas niya. So kami eh, punta na kami ng hospital para magpa-check up. Bangon na dyan. Ano? Maya na lang ulit guys. So pupunta na tayo ng S I M C guys. S I M C. <clears throat> Para ipa-ultrasound si misis. Pero bago dyan, yan, nag Google Map ako kasi di ko pa alam dun banda eh. Mga ten minutes. Sinadya namin talagang maaga guys para ano, mauna ka, mauna ka kami agad sa pila. Pero pagas muna tayo. Kailangan tayong gas. one hundred boss. So nakapagpagas na tayo guys. Tara na. Dami ng sasakyan. Dami na oh. Mukhang uulan pa sa banda ron no. Sana huwag kang umulan. Ha? Makulimlim sa banda ron no. Huwag ka munang umulan. Diyan siguro ulan yan no.
Ganito rin. Mas mainit kahapon. Oo. Sana lalaki. <laughs> Ah. Sa'yo ba? Yan yung ano. So dito? Unisan. Ito naman yung ano. Divisoria. Diretso pa rin ba? Diretso pa. Meron pa isang daan dun eh. Sa kabila. May pesta ba dito? <clears throat> May mga, may mga banderitas dito. Sana konti lang pila. Lapit na tayo guys. ten minutes. Ay, ten minutes. Wala ko na. Ibang S A M C na ang pupuntahan natin. Baka ibang S A M C. Ay, isa lang, isa lang naman siguro S A M C dito. Sibling dalawa, no? Okay. Pwede pa tayo doon. Wait lang. Super tayo. Doon, doon dyan, no? So, medyo sobra ako, guys. <laughs> Sobra ako sa kanto. Pero doon lang naman punta niyan. Kahit sa kabila sana tayo dumaan, eh. Doon yung kanto din, no? Oh, ito ba? Parang Rosario na. Pumunta ka na naman to. Sa emergency. Emergency ba to? Nasa kabila. Ah, emergency to eh.
Sir, ba na damag, sir? Ate ba yung diretso nga pan S M C, sir?
Okay. Tumbok mo na lang eh. No, kahit mo nga sakto.
Yun, sir.
Kumain ka. Tumbok ka mo. Ay, tumbok na talaga.
Ay.
Ate kami side na no.
Sige, sir.
Yan isang mo lang. Asa lang mo.
Sir, sir, thank you, sir.
Okay.
So, iso ka, no? <clears throat> Iso ka, no? Kahit lang yung daan. Ayan, oh, dito na tayo. Tumbok lang tayo, no? May kula na. Tumbok lang tayo, no? May kula na. Ito, no? Kita mo? Para alam ko eh, papunta kayo emergency eh. So, malapit na tayo, guys. Ha? Ito mo, magutom ka na. Konting tiis na lang, makarating na tayo. <coughs> So, malapit-lapit na tayo, guys. Ha? Huwag ka na humingi mamaya, ha? Huwag ka na humingi mamaya. Iyo emergency, oh. Oo. S M C ba yan? Oh, S M C nga. Southern Isabela Medical Center. Pero emergency pa rin yan. <clears throat> Oh, emergency yan. Rosario dito eh. Hindi pa tapos yan noon. Oo, mga ano siguro two thousand nineteen. Ginagawa pa lang yan, two thousand nineteen eh. Dadalhin din. Yan pala yung sinasabi ng ano, S M C. Emergency din naman pala. Hindi, emergency yan. Emergency yan. Oo. Hindi na pwedeng pagpak dito. Dito natali yung motor ko na eh. Oo. Dinisgrasya. Okay, stop na tayo dito. Park ko yung motor ko doon, oh. Kaya mo ako dyan, oh. Ayos lang park dito, ate? Ayos na kaya mag-park dito? Ay, bubukas na po.
May pagpilaan di ka te boss, aji ko ti buntis. Aji di ato jay. Dami na. Dami. Oo, ang haba.
Saan?
May pagbuhan ti buntis, sir. Pati buntis.
Diyan, sir, diyan.
Ay, bis mo.
Meron po.
Pa-check up ng buntis.
Opo, pa-check up.
May I D na ba kayo? Wala pa.
Wala pa, sir, bago pa lang.
Pilapan nyo na doon sa may buntis doon sa pangalawa sa gilid. Doon, doon po. Doon sa pangalawa sa gilid. Nasaan si Jomar kasi?
Wala daw kami, no? Pipirma pa siya lang. Pipirma pa lang siya. So dito banda guys, ayan, pumipila na si misis Kumukuha na siya ng number para sa pila. Dito yan, nakaupo na siya sa ano, upuan ng mga naghihintay guys para sa pila. Yan, at naghihintay rin ako sa labas. So dito nga guys, ayan, at na-impound pa yung motor namin <laughs> dahil sa no parking. Yan, at tutubusin lang namin guys. Yan, madami ding, madami ding mga ano, mga kinuhang or mga in-impound na motor. Yan, at kailangan kunin sa barangay. Yan, yung ticket natin guys. Biglaan lang din yan eh. Hindi ko rin kasi alam guys. Kaya yan, ticket. Ticket malala. Yan, three hundred pesos pa. Isang araw na sahod na yun guys. Stress. So dito guys, dumaan na kami ng pagkain namin ni misis dahil tapos na siyang magpa-check up. Yan, chinecheck niya yung ano, check up papers. Nakakawin na kami ni misis guys sa boarding.
Hmm.
Yan, bumili lang kami ng ano, dim sum. Pagkain namin. Nagalit na magpa-check up. Bawal pala sa loob yung ano, yung video-video ko yun. Pero nagbibideo pa rin ako kanina. So sunod yung ano, so sunod yung ultrasound mo.
Oo.
So sunod na lang. Oh. Bye-bye na Rod.
Bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye. See you sa next vlog guys.